Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So ayan, nagpatubig at nagpapatraktor na kami, guys. Kasi kami na lang yung nahuhuling hindi nakapagtanim dito sa, anong tawag doon? Dito sa hilera namin. Sina Tulbaba, mga Tulbaba, tapos na. Kaya ayan, bali dalawang araw din na nagpatubig si Asis kasi kailangan punuin ng tubig to para matraktor at para mapino yung putik. Anong tawag dito? Mapino yan, yung tinatraktor nga. At para makapagtanim na, at yon, naka-ready na yung mga palay. Kasi after nito, ibubuhos, ibabato na yung mga palay at maglalagay pa pala ng fertilizer. Yung fertilizer na pinaghalo-halo para maiwasan ang pagtubo ng damo. Yan. So, kagaya nakita nyo, pinapatraktor na namin kay Baje. Pinong-pino yan para madali lang siyang tamnan ba. So, ayan yung trabaho natin ngayong araw. Ito yung magiging ano natin ngayong araw na to, guys. Video natin ngayong araw na to. Taniman ng palay.
<clears throat> Kagaya nakikita nyo, guys, naglalagay na si Ama ng palay. Baka mamayang hapon, kapag medyo bumababa yung araw ba, eh, baka pupunta na dito yung mga nagpatanim. Kahapon, tumulong si Asis na magbunot niyan. Nagbunot-bunot ng ipapangtanim ba. Kasama niya yung dalawang didi kasi sila yung magtatanim. So, baka mamayang hapon. Kasi mainit eh. Ano yung araw, mataas ang araw. Eh, wala si Asis. Ako na may tonton. At dito, ibawal man ako maghawak ng mga ganyan-ganyan. At meron nga ako. Bawal daw maghawak-hawak. Buti na lang nung pumunta ako kay Ama, no. Sabi ko, ano, hindi kami makatulong. Buti na lang hindi talaga ako humawak sa palay. Kasi nga, bawal. <laughs> Hindi napayagan, buti na lang talaga. Kasi maniniwala sila na mamamatay daw kapag nahawakan na may menstruation. Buti na lang talaga nung pumunta kami dun kay Ama, binantay-bantayan namin. Buti na lang talaga hindi ako humawak ng ano eh. Yan yun, yung binabato ni Ama. O, di ba? Ang galing ni Ama bumato. O. O, di ba? Kagaling. Abot-abot hanggang dun sa kabila.
Tanim-tanim na. Sabi ni Asis, ano, kailangan na daw magpatanim bago mag-birthday si Tonton. Sabi ko, di ba ganyan din nangyari last year? Sabi ko sa kanya, bago ako nanganak, eh, nagpatanim muna ng ano, ng palay. Yung <laughs> natatawa talaga ako. Yung pupunta lang ng hospital para magpa-schedule sana ng <laughs> magpa-schedule kung kailan manganganak eh, biglang inadmit sa hospital. Buti na lang talaga guys, no, na-admit ako kasi nagka-problema kami sa heartbeat ni Tonton dati.
Yung pumunta kami dun no, ng ano, ng March 20, no. Kasi magpapa-schedule nga. Pero yung lumabas kasi doon na heartbeat ni Tonton mababa, 100, 125, ganun lang siya kababa. Tapos may one cord na nakapulupot sa ano, sa neck ni Tonton. Tinanong ko din kasi yun sa doktor, sabi ko, hindi ba yun magiging problema kasi may one cord na nakapulupot? Sabi niya, cesarean ka naman, walang problema. Sabi niya, apay maya-maya, bigla na lang niya i-schedule. Sabi niya, magpa-admit ka na. Sabi niya, bukas schedule mo. Sabi nung doktor nagbigay ng schedule. Kaya, <laughs> hindi ko talaga makalimutan yung nanganak kami kay Tonton. Biglaan eh. Biglaan na, yun na. Pumunta ka lang dun para sana sa schedule eh. Bigla-bigla naman na i-admit. Kaya pumunta kami ng doktor noon, wala kaming kadala-dala ah. Kaya umuwi si Asis <clears throat> para kunin yung mga damit, tapos para kunin niya si Ama. Tapos nagka-problema pa kami kay Asher. Ayaw ni Asher matulog. Ayaw niyang magpaiwan. Tinatawag-tawagan ni Asis, nag-iiyak kaya no choice si Asis. Alas 10 ng gabi, kailangan niyang umuwi para tabihan si Asher. Tapos kinaumagahan, ayun, dinala niya na sa hospital. <laughs> Pero nagka-problema talaga kami sa heartbeat nito. Buti na lang talaga inadmit ako nung araw na yun kasi kaproblema kami sa heartbeat ni. Bumaba siya ng hanggang 115 yung heartbeat niya. Muntikan pa akong ma-emergency CS nung gabi. Gawa nga nito sa heartbeat nito. Ay nako, isang taon na. Isang taon na. Na ang aking Sano, Sano baby. Ang liit niya, ang liit na baby. Ang takaw-takaw pero maliit. Panay kain pero maliit siya. Sa ano niya, maliit. <laughs>
4 o'clock dito guys, nag-start na sila. Bali, limang tao. <clears throat> Lima katao yung nagtatanim. Natapos na sila magtanim kina ama at katatapos lang nilang magmerienda. Ngayon, 100 per hour. So, dahil lima sila, hindi natin alam kung ilang oras sila matatapos. Yan, pwesto natin na. Para makita niyo sila. At ang alaga ko ay <clears throat> at itong kapitbahay namin ay busy-busy. Nagpapadeliver sila ng graba. Okay, let's go, let's go. <coughs> Gusto ni Asher, ay gusto ni Tonton lumabas. At makikitingin din daw. Oh, di ba? Magtanim ay di biro. Maghapon nakayuko. Tap! May ibon dito sa may bubong namin. May maliliit na ibon. Sa may bubong. Kitang-kita yung mga nagdadaan sa may kabilang daanan, oh. Kaya ang ingay dito sa amin at ang alikabok dito sa amin. Gawa nitong ano, nagpapadeliver ng graba. Ano? Ay. Alikabok. Pinupuno nila 20 na traktor daw na graba ang ilalagay. Dami. O, ang ingay ng ibon na. Sa may bubong yan. Hi guys, so ayun, katapos ko lang magbigay sa kanila ng tea at patapos na sila. Bali, isa't kalahating oras. 4 sila nagkaano kanina, ngayon 5:30 na. So, <clears throat> kati na hanggang ngayon lalamunan ko makati pa rin. Ngayon, dahil 5:30 na, ako ay magsasaing ng aming hapunan. Ay, naku, itong pinagkainan ni sis. Yung magkaroon ka nga naman ng panganay na mas matigas pang ulo sa mga bata.
Imbis na dalawa lang ang anak ko eh, nagiging tatlo na. Dahil yung pinagkainan nung isa, basta lang iniwan sa lamesa ay sasaing na ako. Para ulam na lang ang iisipin mamaya. O, ulam na lang ang iisipin mamaya. Kaya saing-saing na tayo. <laughs> Tapos na sila, kapiranggot na lang. Yung nandito na lang talaga sa may, ano, sa may pintuan. So, isa't kalahating oras, so tigwa 150. Lima sila. Tapos kahapon, yung nagbunot ng ganyan, may oras din yun, 100 din yata. Ipla-plus. So, bahala na lang si Asis magkwenta-kwenta. May pera naman na siya. Pangbayad. Traktor namin, 1 3. Sakit ng kamay ko ah. 1,350 binayad namin sa traktor. Kasi nung nakaraan, di ba, nagtraktor, 10 minutes yata. Tapos nitong kaninang umaga, medyo matagal kasi talagang dinurog yung ano, dinurog yung lupa. So medyo matagal yun eh. Pero all in all, sabi ni Asis, 1,350 ang bayad sa tractor namin. Tapos eto, lima, isa't kalahating oras. So, 3, 6, 3, 6, tama. 3, 6, 5, 50. Ay, 3, 6, 7. <laughs> Na, hindi ako marunong magbilang. 150, 150. So, 750. 750. Tapos di ko alam kung ilang oras yung nagbunot sila kahapon doon. Kasi maghapon yun eh, nagbunot. Kasama si Asis, kasama yung dalawa, at saka si Ama. So, bibilangin din kasi ang oras nun. Kapag taniman at harvestan, medyo malaki gastos. <laughs> Kasi
Last night, someone stole all our diamonds, and in every house that got left a note
yung abono na igaganon para maiwasan ang pagtubo ng grass.
Chest behind us.
Tapos, yung tractor, yung magpapatanim ka, ganun din pag nagpa-harvest ka. Kaya, okay lang kasi kahit papano naman eh, medyo matagal-tagal naman tayo na hindi bumibili ng bigas natin. Yan, binigay si Tuntun. Kasi naggawa ako ng tea, pinati ko sila, kinuha ni Ama. Ngayon, tapos na silang mag-tea, binalik na ang aming bata, batuta. Bye-bye na. Yun lang yung ating video ngayon, guys. Tapos na ang taniman ng palay. Tapos na ang taniman ng palay. Next naman ay birthday ni Tonton. Na? Happy birthday, Tonton. Happy birthday, <laughs> Tonton. Bye-bye na. Bye everyone and God bless us all.